Miss Merlie Joy Castro.
Sa campaign, sa Victory Caravan ng isa't isa. At kaya nag-a-attend sa Victory Caravan ng isa't isa.
Ngayon po, gusto ko po kayong tawagin.
May official photos na may seal ng inyong mga bayan, suot t-shirts ng isa't
Si Guo Hua Ping, paulit-ulit, lalo na mula nung nakaraang hearing, sabi niya, "I am a victim, I am a victim."
Yung pong in-invite po niya po una, tapos pinauna yung invitation po natin.
Pero ang totoo pong biktima ng mga ay mga kagaya nyo, Miss Merlie, na ginamit ang identity para mag-incorporate ng mga
Kaya nga po, yes.
Sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, si
POGO companies. Chinarge kayo ng human trafficking at di tulad ni Guo Hua Ping, hindi kayo tumakas at hindi kayo tatakas.
Marami po dyan. Tsaka nangangampanya siya, di ba na, that was during the 2020 elections, am I correct?
Non-bailable ang kaso nyo. Nais ko po siya, mga kasama, bigyan ng ilang sandali para magsalita.
Nangangampanya siya sa Bamban, tapos nangangampanya siya sa
So, Miss Merlie, may nais ka bang
versa.
You allow me to
sabihin sa aming lahat?
Po, Your Honor, nung
basahin ko po yung statement.
Sure, pakibasahin.
victory party lang po. Okay, assuming, bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan, marami mga babaeng mayors sa Pangasinan, bakit si Alice Guo napili mo?
Ako po, si Merlie Joy Castro, biktima ng identity theft. Inaakusahan ng qualified human trafficking sa opensang hindi ko man po ginawa.
Ini-invite lang din niya po ako noon, kaya nagsabi rin po ako na Reciprocity, gano'n.
Si Miss Alice Guo ang nasabing nagpasok ng pangalan ko na ang ginamit niya ay si Miss Gamo.
Hindi po sumama rin po sa motorcade po namin, Your Honor. Isa lang, ha? Hindi po, marami pong kasama po dyan na Dalawa lang kayo.
Ang aking pagkakakilanlan ay walang pahintulot na ginamit sa hindi magandang paraan.
Opo, dalawa lang po kami pero marami po yun.
Ngayon, ito po ay nakapagpasira ng buhay ko.
Pero nung birthday mo, suot-suot mo pa rin yung t-shirt.
Batid ko hindi lang buhay ko, pati ang buhay po ng anak ko.
Ayaw mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice Guo.
Na kailangan ko pong iwan ngayon sa bahay na walang seguridad, na hindi alam kung ano nangyayari sa nanay nila.
Birthday mo to, oh. Tama? Opo, Your Honor. Teka, before that, bago ka
Ako po ay isang ordinaryong tao, nagtatrabaho bilang
Yes,
hindi ka nakasagot ng hearing.
BPO call center para maibigay ang pangangailangan ng pamilya.
Sinasabi mo may dengue ka.
Na ngayon, kinailangan ko pong mag-resign dahil sa kailangan kong harapin tong kasong to na kahit kailan hindi ko po kayo pinahintulutan gamitin yung pangalan ko ng kahit saan dahil wala po akong pinipirmahan.
Hospital ka? Na-hospital po ako. Saan? Sa Nazareth po. Kailan ka na-discharge? Kung hindi po ako nagkakamali, Wednesday po yata yun. Yung last hearing was September 9.
Wala akong nakitang papel na ganon para mapunta doon yung pirma ko.
If my memory serves me. September 9. Kailan kayo lumabas?
Bukod po doon, ngayon hindi ko alam kung paano mabubuhay yung dalawa kong anak na hanggang ngayon walang kasama.
Gabi po yun, Your Honor. Kung hindi po Wednesday, Thursday po. Thursday. Pero during that time, may dengue ka, nakipag-jamming ka pa eh, no?
Hindi ko alam kung paano bubuhayin ng asawa ko na ang tanging kasama nila na madalas sa bahay ay ako.
Nakipag-inuman ka pa. Correct? Hindi po, Your Honor. Vice Mayor ng Mabini, if I'm not mistaken. Vice Mayor ng Mabini, Pangasinan. May bayan bang Mabini sa Pangasinan? Meron po, Your Honor.
Ayun.
Ako po ay natatakot talaga, Sen, sa mga anak ko kung paano po sila.
Tama? Wala po akong dengue dyan, Your Honor. Yung picture na po yan.
Kahit gayon din sa buhay ko, simula po nung lumabas ako noong June dito, nag-request po ako sa company na i-work from home kasi po hindi ko po alam kung paglabas ko ano po mangyayari sa akin kasi hindi ko po alam talaga kung saan nagsimula, kung paano, kung baka bukas wala na ako.
Oh. Wala na. Katatapos lang. Hindi po ako uminom po nung ako ay may dengue, Your Honor. Ayan, oh. Ayan, tignan mo sa TV. Yan po, Your Honor, eh, bago po ako
Parang
nagka-dengue.
O pagkatapos ng dengue? Hindi, huwag ka
Hindi
Hindi ko na kaya.
magsinungaling.
Hindi po, bago po ako magka-dengue, Your Honor.
Inom ka muna ng tubig, Miss Merlie.
I'll give you the benefit of the doubt. Ano yung tunay na pangalan mo, Mayor?
Liseldo Calugay po.
Kaya ako ngayon humaharap po sa inyong
Liseldo.
Yung middle name.
harapan para patunayan at harapin sa inyo na ako po ay
Quintos po, Your Honor.
Ano, no?
isang biktima
Quintos.
Quintos po, Your Honor.
at hindi po ako kasali bilang incorporator ng nasabing Hongsheng dahil hindi ko po kilala at kailanman hindi
May mga kaso bang nakasampa sa kasalukuyan?
Sa pagkakaalam ko po, Your Honor, wala po.
ko narating ang lugar na yan.
May death threats ka ba laban sa buhay mo?
Ayun lang po, Madam Chair.
Salamat sa iyo, Merlie.
Wala naman po, Your Honor.
It is my understanding that the NBI will take
Wait, Madam Chair. Kayo muna.
Salamat po, So, huli na lang sa mga photos nyo sa Victory Caravan at t-shirt ng isa't isa.
Miss Merlie now and take her into their custody, put her in custody. Sana yung mga payo na naibigay ng ating mga government agencies tulad ng DOJ sa mga naunang biktima ng identity theft na humarap dito ay maipayo din para sa kanyang konsiderasyon at para mabigyan ng konti pang linaw yung kinabukasan ni Miss Merlie at nung kanyang
Bakit nga pinili ni Guo na bigyan ng ganyang t-shirt kahit nasa ibang probinsya kayo, imbitahin o dumalo sa Victory Caravan? Siya ang pinili na nyo yung campaign t-shirt niya at sa caravan ng Victory Parade.
mga anak, yung kanyang pamilya.
Bakit po, Mayor?
Merlie, ang sabihin ko lang sa inyo ngayong gabi, sa ngalan ng komite ay masaserve din po ang hustisya.
Yung po sinusuot sa kampanya po, yung
Minsan matagal, minsan maganit, pero masaserve din po iyon.
Pero official photo to eh. May tatak pa nung seal bayan nyo.
Opo, kaya po pinasa po, Madam Chair.
Attorney Magno, mayroon po kayong gustong sabihin?
Kaya lang, naging official photo.
Just to put on record, Madam Chair, that Ms.
May tatak nga ng seal ninyo.
Santos have voluntarily surrendered to the National Bureau of Investigation, to the Senate.
And then itong caravan, bakit nga po siya ang pinili niyong imbitahin sumali sa Victory Caravan? Tabi nyo, nasa lead vehicle siguro ito.
Salamat po, Attorney Magno. So, ingat po kayo, Miss Merlie.
Pinakanta niya po
Maraming salamat at susubaybayan po ng komite ang inyong magiging kapalaran.
yung imbitasyon po namin, motorcade din po nila, in-invite po kami.
Thank you po.
Pumunta rin po kami, Madam Chair.
At this point, I'd turn over the floor to Senator Sherwin if he would like to raise questions this evening.
Mayor, close enough ba kayo ni Guo Hua Ping para may koordinasyon ng mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl,
Senator Sherwin.
Madam Chair, I'll reserve my questions for the next, I understand there's another hearing next time in light of the new
tapos sina Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Hua Ping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama?
Hindi naman po, kaibigan lang po.
information that came out. Pero bago ho tayo matapos, Madam Chairman,
Magkakaibigan din sila. Hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama.
dahil napag-usapan ho natin identity theft, meron ho kaming nakuhang birth certificate.
Hindi ko po sigurado, Madam Chair.
Naku, sir, dapat sigurado po kayo.
No, actually nakuha namin marriage certificate ni Jessica Francisco.
Senior staff niyo po si Miss Cheryl. And mamaya tatanungin ko rin po si Hua Ping tungkol kina G at Miss Kat.
Narinig ko ho kanina kay Jessica Francisco na ang asawa niya ay isang Dutch.
Siguro, ako, yung mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino yung mga trabaho nila sa ibang sa Senate.
Pero dito sa marriage certificate, merong, I'll flash it, ang asawa niya dito sa Pilipinas ay isang Orlando Sapsap.
One other question kay Senator Joel. I've been here.
For a while and
Na dito po sa Pilipinas kinasal.
dito, Madam Chair, suot mo yung t-shirt ni
No? So obviously, itong si Miss Maslog, eh ninakaw niya yung identity nitong si Jessica Francisco.
kasama kayo sa sabi mo, madami nasa photo mo itong t-shirt na ito, Mayor.
No, hindi siya yung totoong Jessica Francisco. Meron talagang totoong Jessica Francisco na ang asawa ay si Mr.
Siguro, huwag na tayo mag-relasyon ba kayo ni gusto mo ba?
Orlando Sapsap. At yan po yung nakakatakot, Madam
Gusto ka niya?
Ay, wala po.
Chairman, na marami tayong mga
Wala pong
Hindi kayo lovers in Pogo.
kababayan katulad ni Merlie na
Ay, hindi po.
So, may partnership ba kayo?
ninanakaw yung kanyang identity, ginagamit sa pang-scam, ginagamit sa panloloko, ginagamit sa
Anything? Account kayo together? Meron kayong negosyo together?
Po ni isa po, Your Honor.
estafa, kasi yung latest case ni Miss Maslog ay estafa, at maraming nadadamay
Ganon? Hindi kayo nag-isip? Kayo nagplano whatsoever?
Wala pong ganun, Your Honor.
dito. No? Kaya importante rin ng ating mga ahensya, lalo na ang PSA, eh maging alisto sa mga ganitong pangyayari.
MU lang, MU. Paano
Ano ibig sabihin ng MU?
At of course, ang DFA, no? Dahil ginagamit nila itong identity theft
Yung po, yung mutual understanding po, Your
Wala kayo na.
sa
Honor.
Hindi, ang MU merong usapan.
pagkuha ng passport at
Ay, usapan.
yan ang kanilang katibayan na sila ay tunay na tao.
Salamat, Senator Joe.
So ito ay isang bagay na dapat natin seryosohin at maiayos rin, no, itong mga ganitong identity theft na nangyayari.
Actually, marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo. Pero hindi po ako naniniwalang wala kayo. Related question sa SPO 10.
But I'll reserve my questions, Madam Chair, till the next hearing.
Alice.
Maraming salamat po.
Sa mga birthday, sa birthday mo, sa iba't ibang events.
Maraming salamat din po, Senator Sherwin.
Tama ba?
Mayor.
So, end of this long journey,
Suot ko lang po yan po noong po, Your Honor.
Okay.
it's slowly appearing that POGOs are not only a criminal enterprise, they endanger our very democracy and national security.
Saan nagkakapareho niya at suit mo? Meron t-shirts o couple shirt kung tawagin.
Lumalabas sa mga pahayag ni She Zhijiang at Wang Fugui na di lang mga Pilipino ang biniktima ng mga POGO,
O then, papakita ko. O to. O. Di ba? Pareho.
Opo, Your Honor, pero
pati ang mismong pambansang interes
Your
Bilhin mo siya.
at seguridad natin
Honor.
Eh,
ang nilalagay nito sa panganib.
pareho kayong ano?
Nagpapasalamat ako ngayong araw in particular sa NICA
Piling ibili yun. Taon po siguro Your Honor,
Ha?
for their candor.
ganyan lang po.
Regalo niya sa
Wala naman po
Truly, foreign agents use all means at their disposal,
binili mo.
Hindi rin po, Your Honor.
and those who think that POGOs are exempt are fools. The committee holds
Wala pa rin kayo.
Wala po.
the DFA to its commitment to reach out to She Zhijiang for
Dito. Ano kay t-shirt? Pareho mo.
Your Honor, magkakaparehas ng
information on Guo Hua Ping,
Ganon.
gamit, Your Honor.
Ayaw pa.
the Yang brothers, and other possible foreign agents
Nagkataon.
Ang relasyon, Your Honor.
Talaga. Si mama
in the possession of Mr. She.
talaga kayo relasyon.
We will wait for this for the next hearing.
Ngayon, pagpatuloy. Nakakayala kay Madam.
We also expect the cooperation of General Macapaz.
Umamin na.